Tuloy ang reporma sa Bureau of Customs sa kabila ng mga isyung kinasasangkutan nito. Umani man ng mga puna sa kanyang pamamalakad sa ahensya, buong tapang namang sinagot ni Commissioner Nicanor Faeldon ang mga ibinabatong batiko sa kanya. Kabilang na dyan ang pagtatalaga niya ng ilang atleta bilang empleyado ng BOC. Narito ang report. Sa gitna ng samot-saring kontrobersya matapos ang sunod-sunod na pagdinig ng Kongreso, nanindigan si Bureau of Customs Commissioner Nicanor Faeldon, wala siyang kinalaman sa paglusot ng multibilyong pisong iligal na droga mula sa China.
It's only the command responsibility as head of the agency. Personally, I have no <laughs> involvement in that.
Matatanda ang ginisa ng mga mambabata si Faeldon matapos makapuslit sa bansa ang higit 600 kilo ng shabu galing China. Kaya't panawagan ng ilang kongresista, magbitiw na sa pwesto si Faeldon.
Nakita nyo kung paano kayo nauutakan ng mga smuggler. Mas mautak sila sa inyo eh.
Miyerkules nang ipatawag ni Pangulong Rodrigo Duterte si Faeldon sa Malacanang. At dito na nagkaalaman nang sabihin ng Pangulo sa kanya na manatili sa pwesto.
I was hoping he will give me my freedom back. Yeah, I really want that back.
Really, sir?
Yeah, I'm so tired of this.
Aminado ang Customs Chief, nagkaroon ng kapabayaan sa ilang mga opisyal ng ahensya. Tulad na lamang ni Larry Bert Hilario, ang pinuno ng Risk Management Office, na hindi in-encode ang tamang datos hinggil sa EMT trading.
Whether these are intentional or unintentionally omitted by Hilario, there's so much corruption in the Bureau. In all my pronouncement, as far as today's investigation is concerned, the only offense of Hilario I can see is neglect of duty.
Dagdag pa ni Faeldon, nakalusot sa kanilang district collector sa port ang shipment ng EMT trading.
Yeah, the collectors of these several 30 plus ports nationwide, they're the commanders. This is where these commodities pass through. All the inspection and everything is done there. So it is them who says you cannot, ultimate say if they can be flagged or they cannot be flagged. So I want them to be more stricter in implementing the rules.
Nananatiling malaking problema sa ahensya ang kawalan ng sapat na x-rays para ma-inspect ang halos 10,000 container vans na pumapasok sa bansa araw-araw.
The maximum capacity of the Bureau to x-ray them is only 16%, meaning 84% can be released without even identifying what's really inside these containers.
Bukod sa issue ng illegal na droga, natanong din si Faeldon hinggil sa mga atletang ipinasok niya sa ahensya tulad ng mga ex-PBA players at varsity volleyball players.
Eliza stayed for only 3 months. I think October, November, September, October, November of last year.
Okay.
And then she's no longer with the Bureau.
Okay.
Okay. And then Kenneth and Aquino is still with the Bureau.
Marley.
And they are earning 50,000 a month.
But why intelligence group, sir?
That is his interest. So they have to identify which department of the Bureau they want to excel in. So they started Attending trainings about intelligence.
Nangako naman si Faeldon sa publiko na patuloy ang kanyang krusada na tuldukan ang korupsyon sa customs. Muling mapapanood ang buong panayam kay Customs Chief Nicanor Faeldon sa The Source mamayang alas 2 ng hapon at alas 7:30 ng gabi.